Sana M M D A.
Pero may anim na ako. Alin ko yung anim ko. Pero maliit, twenty-five pounds. Kaya nung nakita ko yung sabi ko, meron ba niya na malaki? Meron daw. Ito pala na
Galing ba yan, sir? Ha? Yung tubig niyan galing sa
High tide kasi, hindi lalabas na natin yung tubig. So, kailangan natin tawag ng pau-pau.
May bago pa.
Madali natin mailabas yung tubig. Imagine mo, mahaba naman. Oo, ang na pwede.
Ah, ano siya eh? Well, versatile siya. Pwedeng merong malaki, maliit. Mas maliit ang tubo, mas malayo ang draw. Up to twenty to thirty meters, kaya niya. Pwede rin siya i-series. Ano? May servisyo na.
Practical pa. Oh, practical pa.
Diba? At pwede ko ilipat-lipat kung saan kailangan.
Huwag masyado malayo, malapit. Nababawasan ba? Malakas po. Malakas.
Pag titignan mo parang hindi. Kasi ma, ma hindi mo mahaba yung kinukuha mo.
Ah, dapat.
Wala naman po tayong ibang bagsakan sa tubig. Kailangan sa dagat po natin itapon. Kasi pag di itapon sa dagat, eh, saan po natin itapon ang tubig? Libre po sa dagat po yung mga ka-Isko na. Don't worry, yung dagat naman dito, hindi naman malinis. Kaya, kaya nagbabawas lang tayo mga ka-Isko na.
Di ba? Talagang lubog na lubog tayo. Di ba? Hindi na tatagal. Like, five hours, six hours. Naturally, binili ni Sierra. Nakaka-augment naman ng grid. Ang proportion naman naman proportion yung inlet.
Simple. Pero rock.
Ano lang, sir?
Kasi pag high tide, pag natural flow lang,
Lang,
so kailangan
Okay, thank you.
Alright. So magandang hapon po sa ating lahat. Ito po ay, nandito po tayo ngayon sa Roxas Boulevard at um, ito po ay sa kautusan, parte pa rin ng kautusan ng ating Pangulong Bongbong Marcos na maghanda doon sa pagdating po ng Bagyong Opong. Tayo po ay nagpreposisyon ng mga gamit. At ito pong nasa likuran natin ngayon na ipinakita namin sa inyo ni Yorme ay isa po sa mga innovations na gagamitin ng M M D A panglaban sa baha. Uh, ito po ay isang mobile uh, pump na may capacity ng one cubic meter per second.
Ang isa pong ganito ay kayang magpuno ng isa't kalahating uh, Olympic-size swimming pool sa loob ng isang oras. So, napakalaki po ng maiitulong nito. Ang ating po mga pumping stations, between nine to twelve cubic meter lang per second ang uh, napapump out na tubig, yung regular size natin. Imagine mo kung may sampu kang ganito, para kang may isang pumping station. So, na pwede natin ikalat na kung saan kailangan, i-deploy, at makatulong especially sa mabilis na paghupa ng uh, tubig baha or preemptively, pwede na tulad ng ginagawa natin ngayon, uh, mamaya i-explain ni Yorme na yung tubig po na nasa ating mga kanals ay mapump out na. At yan po ay importante, lalong-lalo na po dito sa may Roxas Boulevard dahil pag high tide po, kung aasahan po natin yung natural flow lang ng tubig, mabagal po yan dahil mapupush back ng tubig sa Manila Bay, yun pong tubig na manggagaling sa karsada. So, Yorme?
Well, uh, una ay uh, nagpapasalamat kami sa Metro Manila Development Authority, uh, kay Chairman Artes, sa sampu ng mga kasamahan natin sa M M D A, uh, sapagkat uh, itong uri ng innovation or uh, innovative approach, pragmatic and practical, no, may uh, suffice the level of water uh, sa panahon ng uh, bagyo. Uh, while we're waiting for others to fix the flood control uh, problem, uh, but uh, at, at the very least, uh, katulad namin, L G U, uh, maka, mararamdaman kagad ng tao yung uh, maibsan yung uh, baha. At kung sakasakali man, ma-preempt uh, sapagkat ma-pre-up yung aming mga drainage system sa inland. Oh, eh, maaga pa na para mas maraming space uh, to accommodate rainwater or uh, water coming from the eastern board going to the west, uh, which kami naman ang sasalok talaga. Kaya natutuwa ko na yan, maipakita sa inyo na ang inyong national government uh, through M M D A and your local government working hand in hand to really confront the problems. It may uh, look at as if uh, parang uh, ipinipeace bill natin, no? Pero sa totoo, kung magkukwenta tayo ng bilyon-bilyon sa pumping station, eh ito, twelve to fifteen million lang.
Oh, eh, ang daling, uh, I mean, I think uh, lo- logic will dictate among right minds, no? Nakita niyo yung tubig, nasa kanal, binomba, padagat. So, ang epekto ay talagang ang tubig madaling bababa kung ito man ay umakyat sa kalsada. So we're very happy and grateful uh, on behalf of uh, the people of Manila. Uh, we would like to thank the President and M M D A uh, for that matter on really helping us uh, to address our uh, flooding problem in the city. Now, mawawala na ba yung baha? Maring hindi, no? Pero meron bang magagawa? Uh, ito po yun. Uh, una, yung aming declogging uh, operation, tatlong gobyerno na yan. Lokal, City of Manila, D P W H, M M D A. O now, with these machineries that are going to be made available by M M D A, na movable. Ibig sabihin, no, ngayon nasa malaking kalsada tayo, but this can be operated in a, chal- a challenging community. Uh, pagka halimbawa, eh, may baha sa isang lugar, oh, madaling uh, matutugunan. Kaya taos puso ang aming pasasalamat on behalf of the people of Manila. Now, uh, so far the weather is good, uh, but uh, still uh, we are on, on high alert. At inaantabayanan natin na uh, nalulungkot tayo sa ibang mga kababayan natin sa probinsya na binabayo ng bagyo. Kaya sa mga kababayan nating nanonood, manatili muna kayo mga bata sa loob ng bahay, be with your parents, and stay safe and prepare uh, for the worst. No? If the worst will not come, salamat sa Diyos. But for now, we're very happy with these machineries. I hope, uh, katulad na rin na nasabi ni Chairman Artes kanina, bibili pa siya ng marami. So that it will not only ha- be happening in Manila, also in the neighboring uh, cities in Metro Manila. So, we're very happy with this uh, machinery. Thank you, Chairman. Thank you kay President. Uh, thank you sa inyong lahat.
Actually, meron na po tayong anim na ganito, pero maliliit, zero point two five lang per cube, cubic meter per second. So ito one cubic meter, so times four yung pong capacity nito. At uh, yung size halos pareho lang ang laki. So with that, uh, we're hoping na ma-address natin lalo yung mga localized na flooding. Uh, yung anim po, among others, nakadeploy ngayon sa Sucat, sa may Parañaque, at sa Mantrade. Alam naman po natin, mabilis bumaha dyan. So, pinreposition na natin. And sabi nga po ni Yorme, soon we'll have more of these mobile pumping stations na, or mobile pump, para po uh, ma-deploy natin at ma, uh, Preposition din sa iba't ibang lugar pagdating ng araw. Uh, ito po, immediately mararamdaman natin yung epekto ng ganitong teknolohiya sa paglaban sa baha. Dahil with this, masisiguro namin na tama si Mayor, kung hindi man mawala yung baha, ay ma-ensure namin na mawala as soon as possible at magamit po yung karsada at mabawasan din yung perwisyo sa ating mga mamamayan.
Chairman, hindi na ba kailangan uh, isailalim pa sa treatment yung mga tubig na pinapump natin ngayon?
Well, sa ngayon, pag ganito pong may weather disturbance, hindi naman po kailangan kasi diluted naman if ever yung um, tubig na yung dumi. Pero pag ganito, pag nawala po naman yung weather disturbance, padadaanin po natin yan sa um, S T P po ulit para matreat bago ma-release sa dagat. Pero pag ganito po, hindi pa naman kailangan dahil maulan at um, yung tubig, ano naman po ay konti lang yung mga bakterya na kasama.
Chairman Artes, I hate to put you on the spot, ano, pero na-mention kanina, twelve, twelve to fifteen million pesos ang isang unit na one cubic meter ang kakayanin. Tama po. With the savings or with the budget na tinapya sa D P W H, is it something that you can possibly, pwede ba nating malambing na madagdagan para madagdagan yung allocation at madoble or at least ma-increase natin yung number of units na po pwede nating bilhin?
Well, uh, we'll present it po sa D B M at sa Congress, sa Senate, na posible po na yung pong nabawas sa budget ng D P W H ay mabahaginan po tayo para po mas ma-increase yung capacity natin tulad po ng pagbili ng ganito pong modern equipment para po makatulong sa aming ahensya at sa L G U sa paglaban po sa baha.
Since when pa po tayo nagkaroon ng ganitong units?
Uh, this year, naka-procure tayo niyan uh, yung, yung anim ng March. Ito po, ngayon lang po. Uh, in fact, first time po namin pinatakbo itong, first time po, first time po namin pinatakbo ito dito sa, sa Manila.
Ah, so, oh.
Kasi hindi muna po tayo bumili ng marami dahil gusto muna po natin makita yung efficiency para po hindi maaksaya yung pera po ng uh, mamamayan.
Saan siya gawa, sir? U S?
Uh, China rin po siya, pero rest assured na first class po yung ating binili. At makikita nyo naman po, apakatahimik, pero apakalakas po ng labas ng tubig, which is doon nyo po makikita yung efficiency po nitong uh, makina po na ito.
Chair, ilan ang target na unit na mapunta sa Metro Manila?
Uh, mas marami, mas maganda. Depende po sa budget. Nasabi nga po ng inyong kasamahan na magre-request po kami ng additional budget para mas makabili pa po kami ng mas marami nito. Dahil tingin po namin ay very efficient po ito.
Eh, Mayor, Yorme, may update po ba tayo dun sa dalawang pumping stations na non-operational?
Chair, magkano po ulit?
Nalaman na po ba na, ah, anong cost, sir?
Non-operational pa rin.
Bakit non-operational?
Hindi nga, kasi nga yung sunog ako, uh, paulit-ulit na kinukumpuni at paulit-ulit na ibinibigay sa M M D A. But if I'm M M D A like Chairman Artes here, why would I receive something that is not functioning? So, to, to cut the long story short, gumawa tayo ng hindi tumatakbo. Now, having said that, uh, the other day, uh, Secretary Vince Dizon and I C I uh, uh, member uh, Mayor Magalong have already visited and created a plan uh, to put an end to it. No? Ang plano, mag third party uh, in, uh, assessment, uh, then anong tamang suggestion, kung kinakailangan bang two hundred million ulit, then so be it. Pero ang premise, katulad ng bilin ni Presidente, kailangan tumakbo, kailangan gumana. Now, that is remain to be seen kung magkano ang kakailanganin. But at the end of the day, uh, today, nagkakasama-sama tayo rito ngayon, ano? M M D A, lokal, and we're trying to show uh, everyone that uh, efforts are being made to augment uh, yung problema natin, uh, augment yung resources natin uh, to really address the situation. And I will let the proper agencies to, you know, come up with the result of their investigation. I C I, the Senate, and the, kung sino man. Ngayon, ang focus lang natin, kasama si uh, uh, Chairman Artes, way forward. While they're doing their job, we must do our job. And we must work hand in hand. And we are very grateful. Uh, mind you, talagang uh, taos puso ang pasasalamat namin. Kasi ang baha, uh, may danger to property and lives yan eh. So, more than anything else, yung problema kinakaharap ngayon dapat tinutugunan. Yung problema, kung bakit tayo nakarating sa ganitong sitwasyon, let those agencies do their job. Uh.
Chair, for the record, magkano yung isang unit?
Uh, concept pa lang po ito eh. So, depende po kasi sa mga accessories. Pinakikita ko nga po kay Yorme, pwede po kasing pahabain yung tubo kung malayo yung pagdadampan. Uh, pwede pong isa lang na malaki, pwedeng lima, pwedeng anim. So, depende po sa accessories, pati yung kung may generator set na kasama, kung uh, diesel operated siya. So, uh, we'll, ano naman po, the costing, yung kung saan tayo makakatipid at mas maraming mabibili. And rest assured na puproteksyonan po natin yung pera po ng pamahalaan at ng mamamayan sa pagbili po ng mga gamit na ganito.
Sir, for Manila, ilan yung ide-deploy natin na
Sa ngayon po, isa po yung nandito, yun nga po, yung proof of concept natin. Pero yung anim po natin na existing ay um, nakadeploy na po.
Ah, ang natatandaan ko, isa sa Mantrade at isa po sa Sucat sa Parañaque. Meron na po tayo nakadeploy. Oh, thank you, thank you. Salamat. Ingat kayo.
At least hindi kayo nakabota ngayon.
Ah, yung anim po, among others, nakadeploy ngayon sa Sucat, sa may Parañaque, at sa Mantrade. Alam naman po natin, mabilis bumaha dyan. So, pinreposition na natin. And sabi nga po ni Yorme,
Ah, si Boss.